Ayun oh.
Mangiyak-ngiyak na, boss.
Oh.
Ibigay mo na yung papel. Binigyan ka naman ng pera na eh.
Ayun oh. Bayad na yun eh.
Ang ganda na itong motor ah.
Ano yan?
Tutulat na si...
Uy!
Uy! Ayun oh.
Copy racer.
Robot. Alo!
Uy, oh!
Alo!
Lo!
Boss! Ala! Lo!
Lo!
Sinira! Di mo babalik yon?
Yan eh. Oh.
Ano?
Ay, pinunit pa!
Pinunit pa, boss!
Okay, punitin ko to, okay lang yan.
Ano?
Okay lang
Ala!
Ah, okay, okay, okay.
yan.
Pinunit pa ulit!
So, yung original ORCR ng papel ng motor mo, pag umabot to ng 10K na AAHA, go.
Uy.
Ala!
Pag umabot to ng 10K na puso,
Wag ano yung di na, di.
Bibigay namin. bibigay ko.
Guys,
Pusuan nyo, pusuan nyo.
Bibigay ko.
guys, guys, sige na, please, ululod na ako, guys.
Kahit sampung puso lang, boss. Pagbigyan mo na, nakakaawa oh.
Guys, wag, please na, wag na kayo mag-aari ako.
O sige, ano lang?
Guard truck kayo, wag kayo mag-aari ako. Sige na, maawa kayo.
Bahala ka na dyan.
May motor nga ako, di ko na mamailabas. Oh, pinunit ni Lucio. What's up, neighbors? So ngayong araw, Lucio, kukunin ko na yung ORCR ko sa'yo. Kupal yun eh. Sama mo ko, Ben. Oy, sama mo ko.
Eh, bayad na yun eh.
Oy, gumising ka dyan. Patulog-tulog ka.
Tayo, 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 tayo.
Tara, samahan niyo ako kay Boss Redick. Lucio, susumbong kita kay Boss Redick. Kala mo ha. Boss, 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 boss. Uy, si Redick.
Ano nga, ang iingay nyo?
Ikaw si Redick. Boss. Boss.
O, ano ba yun?
Boss, sama mo ko, boss.
Kaya na ito, nag-aayos ako
Iniiyak na naman to, boss, eh.
Ano kasi?
dito eh.
Iniiyak na naman si Robot, eh.
Di, boss, sama mo ko.
Ano ba yun?
Ano, ano, ano?
Yung motor, yung ano kasi, di ba, nabawi ko na yung motor ko, nanghiram ako pera sa'yo.
Oo. Oo.
Hmm.
Ayaw niya ibigay yung ORCR ko, di ako makaalis eh.
Anong gagawin ko?
Kunin natin, boss, di niya bibigay sa akin yun eh.
Ba? Ah?
Sama mo ko kay Lucio.
Oh, sige, sige.
Hindi mo bibigay sa
Oo.
Ba't, ba't tayo ba ibigay sa'yo?
akin yun eh.
Ba't natataranta ka?
Ayoko, kupal yun eh.
May mahingin lang natin eh.
Tara na.
Kalma ka lang kasi.
Hindi may pupunta kasi ako, di ako makaalis eh.
Oh, tara na, tara na!
Dito.
Mababae ka na naman, no? Kaya tat atat na atat ka.
Bababae. Di ako nang bababae.
Bengbang na bengbang ka siguro, bot, no?
Di boss kasi, bayad na yun eh. Bakit nagtataka ako?
Ay nga, sige na, tara na, punta na nga natin.
Di niya pa rin binibigay yung motor eh.
Kupal talaga yung si Boss.
Tataranta ka pa eh.
Boss Lucio.
Kiss muna.
Mamaya na, pagkukuha ko na.
Peace!
Pawis na pawis na nga. Ito naman, boss, oh.
Hindi na yun, ay, ano na ako, Lucio.
Uy, boss.
Ayun oh, ayun boss oh. Ayun oh, ayun oh, oh.
Ito, ano na, mangiyak-ngiyak na, boss.
Ayun oh. Oh.
Ibigay mo na yung papel, binigyan ka naman ng pera na eh.
Ayun oh. Bayad na yun eh.
Muna.
Kaya nga, boss.
Lucio, balik mo na yun.
Oh, naka-video ka na naman. Anong problema mo?
Ibalik mo na yung ano, papel ng motor ko. Bayad na yung ano mo, yung pera mong 18k eh.
Eh, ba't nandito pa, nandito
Bayad naman na pala, boss, eh.
Sobra-sobra pa eh.
pa si Riddick?
Pag ako nagsabi sa'yo, di mo ibibigay yan eh.
Oo nga, boss.
Ikaw lang naman may atraso sa akin. Wala namang atraso sa akin to eh.
Ayun nga, boss eh, para okay sana. Para hindi na magulo sa bahay. Ang daming giniisip na ito, boss.
Ano problema?
Bigay mo na.
Para bati-bati na kayo.
Tangin na problema eh.
Oo.
Tsaka, di ko ka magpapaniwala sa mga sinasabi nito.
Mm.
Nagsisip-sip-sipan lang yan si- sa'yo.
Uy, hindi ah.
Mm.
Hindi ako gumagawa ng
Tayo na, ganda na itong
Gara niya, no?
Paniwala.
motor ah.
Tutulat na si...
Uy!
Uy!
Naman, parang ano naman ba?
Bakit?
Ano bang inaano nyo? Ano bang,
Madumi eh.
Teka mo, galit na
ano bang kailangan nyo?
Pamunas.
galit oh.
Pwede pamunas.
Tanga na, kadiri ka naman.
Galit na galit oh.
Bakit? Pamunas! Bil- Boss, ibigay mo na para yung gulo.
Ano bang kailangan?
Okay tayo, di ba?
Ano bang kailangan mo?
Oo.
Di boss, mabalik tayo sa usapan.
Ba?
Ano nga kailangan mo?
Yung ORCR na motor ko, bayad na ako eh.
O, ilak mo muna yung kotse ko.
Oh.
Oh, kotse.
Ha?
Lock mo muna.
Ha? Pinag...
Ah! Uy! Uy!
Ikaw!
Ano mo? May kuryente.
Ano yan?
Ano yun?
Hindi naman yan eh.
Asa na? Ibigay mo na.
Ano yun? Kupal din oh. Wala sa motor, boss.
Oh, pupunasan mo sarili mo.
Ah, ay ko. Asa na?
Ay, ang laway yan.
oh.
Ayun pala, ayun na pala, bot, eh.
Ayun na, akin na, akin na.
Oh, eh, oh, boss.
Ito eh.
Uy, oo nga no.
Ayun oh.
Copy racer.
Robot. Alo!
Ano ka, ano?
Kupal!
Boss!
Ala! Ba't mo sinira?
Lo!
Okay mo na.
Uy, 20 mil.
O bakit? Ay, nakuha mo na.
Alo, ba't mo sinira?
Uy, boss, ang sama talaga ng ugali mo.
Oh, robot, may babayaran ka pa sa akin ah, 20 mil ah.
Panit. Paano to? Hindi na pwede to.
Boss, bawal na yan, boss. Lukot-lukot na yan eh.
Oh, pinunasan ko boss
Lukot na yan eh.
Na eh, oh.
ah.
Kupal to.
Wala na yan.
Tanga, yung original niya nasa akin.
Mm.
Alo.
Ha? Xerox lang naman to eh. Oh, Xerox lang naman yan eh.
Di mo babalik yon?
Oh.
Lo, ba't pinunit pa, bot?
Ay, pinunit pa!
Pinunit mo.
Gogo, pinunit pa, bot.
Boss.
Lo.
Mm.
Tayo nag-umutang sa akin ng
Boss, ba't naman ganyan?
Tanga na, isa ka pa, dinura mo ka, diri ka naman.
Ang kupal na ito. Uy!
Mas mas Boss, alam mo ba mas matindi pa yun sa BS1?
Lucio!
Oh, makikintab yan sa
Tanga ba?
Pampakintab na, pampakintab na,
laway ko.
Sige na,
Oo.
pampakintab.
Lucio, ibalik mo yun. Nagbayad ako. Kakasuhan kita.
Wait lang ah, robot ah.
Wait lang.
Wait lang. Ang kapal ng mukha mo, bigla kang umalis dito ng walang paalam sa bahay namin.
Uy, umiiyak na. Huwag kayo iiyak.
Umalis ng walang paalam dito. Yung papel mo, bibigay ko yun. Pero paghirapan mo.
Pawis na pawis.
Ha?
Paghirapan.
Saka ang kapal, boss.
Pawis na pawis.
Paghirapan mo.
Pupunasan mga pawis na pawis eh.
Oh, wait lang, wait lang. Oh, sige.
Ayan o.
Bayad ka naman na, di ba? Bayad ka naman. Oh, ganito na lang.
Bayad na.
Soli mo.
Ganito na lang. Oh, sige. Page mo to, di ba? I-upload mo sa page mo.
Oh, upload ko.
Ayan.
Oh, upload mo.
Mag- Naka-vlog ako eh.
Oh, baka naman talo ka pa dito, ha? Page mo na to.
Oh, sige yan, yan, yan,
Oh,
Panalo niya si
yan, yan.
sige.
Robot.
Ano yan?
Ano yan?
Oh, yung original na ORCR ng papel ni Robot, ito kasi Xerox lang to eh.
Panalo na yan. Ah. Ah.
Oh, kahit punitin ko to, okay lang yan.
Ah, okay,
Okay
Lo, wala,
okay, okay.
lang yan.
pinunit pa ulit.
Oh, okay lang yan.
Ah.
So, yung original na ORCR ng papel ng motor mo, pag umabot to ng 10k na aha, go.
Ala,
Boss!
Oh, pag umabot to ng 10k na puso,
Ayan.
Huwag na ano, yung di na, di.
Bibigay namin.
Pusuan nyo!
bibigay ko.
Pusuan nyo! Pusuan nyo!
Guys, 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 sige na, please,
Bibigay ko.
Pusuan nyo!
ululod na ako, guys.
Kahit sampung puso lang, boss, pagbigyan mo na nakakaawa, oh.
Guys, wag, please na, wag na kayo mag-aari ako, di na ako makalis eh.
O sige, ano lang? Ah, o sige, 5k na lang, 5k.
Santa lang.
5K.
5K ah.
Ayan, oh.
Boss, ang baho! Tatalsikan ako sa mukha!
Oy, 10k hearts, ahaha, di amin namin ah.
Ay, ay, sige na, mag ano, i-add na video ko, wag na kayo mag-aa. Kina, hindi ko na maka...
Baho ng hininga mo, bot.
Ang baho! Ah, imbornal! Ah, ang baho! Guys, ano, mag-guard truck kayo, huwag kayo mag-aari ako. Sige na, maawa kayo. May motor nga ako, di ko naman mailabas, oh, pinunit ni Lucio.